So mao na ni update sa atong mais mga idol oh. So medyo tag-as na gyud siya kay thirty-five days na ni niya. Oh, mao na ni siya mga idol. Isprayhan nato tong last time nga gagmay pa kay ito siya. Mao pay pagbalik nato duha ka semana nakalabay ug daghan yung nabilin nga mga sagbot mga idol. Ayun na patal. So karon ang thirty-five days niya mga idol, magpa-apply ang tatag abono karon mga idol, kaso busy man atong kung gisulan akong magulang ra pod mga idol. Siya gitrabahoan lain. So ito sa ning palipas og sa kaadlaw. So mao na niya mga idol oh. Dili jud kaayo guot atong mais mga idol kay gikaon og ilaga ang uban. Pero naang gyapon ni turok mga idol oh. Dili lang jud kayo ingon nga guot. Oh, mga idol. So atong i-apply ani karon mga kaprobinsya kay kuan na pod mga kaprobinsya kaning pampapuso. Mao itong apply aning maisa mga probinsya kay katong unang apply sa fertilizer mga kaprobinsya, urea ra to ay ammonium dai pang pataba. Gi-applyan na ni siya mga kaprobinsya. Tama ra gyud ang naabono. Mao ni update sa atong mais mga kaprobinsya, ingani na siya katagko, ribuyag na oh. Ingana ra siya kadugol pero iyang tabla murag lapad-lapad jud oh. So ika thirty-five days niya last nga apply sa fertilizer mga kaprobinsya. Ang dakong mulo sa atong mga kauban nga mga farmers karon mga kaprobinsya kay unsa naman ning presyo sa atong produkto nga mais. Sa tinuod lang mga kaprobinsya, ang abono, mga fertilizer ug kaning mga kuan perting mahala mga kaprobinsya. Dayon og mo-harvest ka kalit rag ka barato. Dili jud maayo ning gobyerno nato mga kaprobinsya ngano. Bisag ako makaingon ko lisod jud kayong farmers kay nakaagi mi. Katong mga negosyante sayon-sayon ra kayo pababa. Nya mamalit kag abono bisag piso di ka kahangyo. Perting mahala gyud sa abono mga kaprobinsya. Ang sako sa urea karon mga kaprobinsya, lahi-lahi og presyo ang mga tindahan. Ay tag dos mil katong kinumpra na nila mga kaprobinsya, dos mil ang isa ka sako. Nya ang atong ammonium, medyo barato ang ammonium kay pangpataba ra man na siya mga kaprobinsya. Pero naa jud tag sa kalibo, naay tag eight hundred, lahi-lahi presyo. Kaning urea may mahal, smell na one five kani ako kay direct man ko ani sa bodega gipalit tag one five fifty ang sako. Pero mahal na kay mga kaprobinsya, bisag piso di ka kahangyo. Samantala mo baligya ka, mo kalit rag bahada, igo ra jud nimo i baligya nga lugi na. Mao jud na nabantayan ako sa atong mais mga kaprobinsya, manang sud kay mag focus lang kag mais. Ang panginabuhi nato, lisod kay focus og mais, di ka mo sideline lain, wa gyud. Utang-utang gyud kag samot. Mao ni ang kuan nato karon mga probinsya. Unya ang bugas mais kay palito nimo hapit na magpareha sa humay na asa ka mangita na. Sabot jud ko sa mga kauban natong mga farmers nga muyaw-yaw gyud og presyo sa ilang mais. Limang ka sa uga karon mga kaprobinsya nga mais naa na lang sa tag diyes. Diri sa mua tag diyes na lang ang kilo. Samantala tong wala pa minananom tag twenty-eight, thirty, Unta ing ana ang presyo, kira untang mababa, ang baba pong sako sa sinako nga paliton nimo nga mga fertilizer, di man gani kakangyo gani bisag piso, baba pa noon. Gyud tayo mabuhat. Gobyerno ra gyapon nagpahimulos aning tanan. Ting mahalas tahop, mahal kayo ang kuan mga kaprobinsya. Kaning mga tahop sa hayop paliton nimo tag twenty-five ang kilo, tahop na gani, mahal pa kayo. Saon lang kang ma- bugas mais, forty-nine ang kilo bugas mais. Hapit na mo parehag humay nya ang kilo sa mais nga diya gikuha ang bugas mais kay tag diyes ra naunsa.